Yun oh. Ay, sumabit pre. Malaki. Ayun, fish on si parang itchi mga master.
Malaki, malaki.
Sana siya?
Wala ka dito ka?
Oo. Oh. Yeah. Hindi bibitaw yan. Land mo yan eh. Niloloko mo yata ako eh. Sumabit yan eh.
Hindi pre, malaki pre, malaki.
Malaki. Okay. Labas ko na yung net ko. Uy, malaki nga yan pre. Sasayaw.
Pre, yung net mo pre ah.
Anglat to mga master, sigurado. Ang laki pre. Pre, ang laki. Nakikita ko na.
Pre ko pre.
Papuntahin mo dito.
Lumalaban pa, lumalaban.
Anglat pre. Ang laki pre. Dito, dito, dito.
Pre, pre ah.
Steady mo lang, steady lang. Steady lang. Steady lang. Steady lang pre.
Pre, solo.
Ay, shit, shit. Uy, huwag may taas, huwag may taas. Uy! Woohoo!
Putang ina.
Tangina, first mama, oh. Ano, mga master, oh. Walang sinabi yung mga nahuli ko.
Hi.
Ayun.
Hi.
Kunin natin yung mga master, oh. Oh.
Ew. Thank you Lord.
Grabe.
Thank you Lord.
Congrats pare or chi. Kamali pa ako. Pare, unat na unat yung hook niya, oh.
Shit.
Ang lupit pa nito mga master, hindi upgrade yung isa. Oh. Hindi upgrade. Saan ka pa? Ang laki.